Hello everyone! Kumusta kayong lahat dyan, guys? Ayan, matagal din ako hindi nakapagluto, guys. At ngayon, yan, nagluto ko, guys, ng pinakbit. Kasi gusto ito ng aking mga kids. Yan, nilagyan ko ito ng pork, oyster sauce, Knorr seasoning, soy sauce, at saka konting asin. Ayan guys, meron siyang sabaw, guys, kasi ang sabaw nito ay napakasarap. Ayan, at gustong gusto ng aking mga kids. Ayan, ang anak ko dito, guys, ay eggplant, sikwa or patula, okra, and then squash or kalabasa. Yan siya, guys. Yan, malapit na siyang maluto. Ayan, matagal-tagal din ako hindi nakabalik sa pagre-reels. Pero ngayon, ito na ako, guys. Balik naman ako sa pagre-reels kasi ang ano talaga, guys, talagang totoo. Meron talaga tayong makikitang sahod dito sa Reels at yan ay natanggap ko na. Ayan, pero hindi ko lang sasabihin kung magkano. Basta meron talaga, guys. Ayan. Napakasarap ng aking pinakbit. At isa ito sa paborito ng aking mga kids. Ayan. Pero paano ko man ang sabaw, guys, akong pahubson og gamay ba. Thank you for watching. I love you all. Bye-bye.